Kapag ganito kaganda ang tanawin, talaga namang uulit-ulitin mo ang pagpunta rito.
Dito
Dito pala kami kumain ng umagahan sa may ilog. Nag-ihaw lang kami dyan ng maliit na piraso ng atay ng baboy at isang pirasong tilapia. Meron din pala kaming kape at nagkilaw din kami ng mustasa. Sold na sold na naman ang umagahan ngayon dito sa may ilog. Medyo madilim pa nga kanina nung gumising ako para magsaing. Inagahan ko talaga ang paggising dahil pupunta kami ngayong umaga sa may ilog. At nung medyo nagliwanag na nga ay iniin-in ko na lang yung sinaing ko at pumunta na nga rin pala ako dito sa may mga tanim ko na mustasa para manguha ng mga tatlong piraso lang na puno. Mag-iihaw kasi kami ng tilapia mamaya sa may ilog, eh naisip ko na masarap kapag merong kasama na kinilaw na mustasa. Hindi ko na pala nadilig yung mga tanim ko ngayong umaga dahil napasawaan ko naman na yun ng dilig kahapon. Bago nga kami pumunta sa may ilog, idumaan muna kami dito sa bilihan ng isda at mamimili lang kami ng isang piraso. Apat lang naman kaming kakain kaya sakto na tong isang piraso dahil medyo malaki rin naman. Bago nga kami makarating sa ilog, eh mga ganitong tanawin ang makikita at marami ding mga nakasugan na kalabaw sa may gilid ng daan. Maya-maya pa nga konti ay nandito na rin kami sa ilog at ganito kaganda ang tanawin. At eto naman ang tanawin, pagkatawid ng ilog, maraming sibuyas na nakatanim. Sa gilid naman ito ay maraming mga sagingan kaya naman naghanap-hanap kami dyan ng puso ng saging para pandagdag sa uulamin namin ngayong umagahan. Meron din naman kaming mga nakuha na puso ng saging dito, yun nga lang maliliit lang talaga at saka puso lang talaga siya, walang bunga. Pagkakuha nga namin dyan ng puso ng saging, inaglakad-lakad na muna kami dito sa may gilid ng ilog at pupuntahan namin yung spot na gusto namin pagkainan. Hindi kasi kami pwedeng maglakad sa may taas dahil marami nakatanim na sibuyas. Meron kasi kaming mga dalang aso, baka magtakbuhan sila doon sa may mga tanim na sibuyas. Naghanap-hanap na rin pala kami dyan ng panggatong na tuyo na syempre nagagamitin namin sa pagluto. At maya-maya pa nga konti ay andito na kami sa lugar na gustong-gusto namin pagkainan. Iniisip ko nga dito na sana dinala ko yung pangkawil sa bahay para kasing ang daming isda dito. Malinis at malinaw ang tubig. Kung wala lang talaga akong buwan ng dalaw ngayon, kanina pa ako naligo dito. Pagkarating nga namin dito sa may kabila ay nagparikit na rin ako para makapagluto at para maya-maya ay makakain na rin kami. Ang una ko nga pinatong dito sa pinarikit ko ay itong puso ng saging kasi mas matagal yung lutuin kumpara sa inihaw na tilapia. Eto palang nililinisan ko na tilapia ngayon ay buhay pa rin siya hanggang ngayon, talagang todo ang hawak ko dyan at baka nga makawala. Buti na nga lang din at maganda ang panahon nung pumunta kami ngayong umaga dito dahil kahapon daw kasi ay malakas ang ulan dito. Pinatong ko na nga dito sa ibabaw ng kahoy yung tilapia at hindi ko siya pinapaapoy dahil ayoko na maluto siya ng bigla. At habang nag-iihaw nga ako dyan ng tilapia ay hinuhugasan ko na rin naman tong dinala ko kanina na mustasa. Meron din pala akong dinala dito na dalawang pirasong kamatis at dalawang pirasong sibuyas na lason na. Nanguha na rin pala kami dyan ng dahon ng saging at ito ang gagamitin namin mamaya na paglalagyan namin ng aming mga pagkain. Wala talaga kaming kadala-dala na plato dito kaya itong saging lang talaga ang gagamitin namin na pagkakainan. Meron pala kaming dala yung baunan lang kaya lang nag-iisa lang. Piniga ko pala yung mustasa dyan na wala akong nilalagay na asin. Nakalimutan ko kasing magdala, bagoong lang ang nadala ko. Pagkatapos ko nga magmekos-mekos dyan ng mustasa ay binilikan ko na dito yung niluluto ko na inihaw na tilapia, baka masunog na. Hinango ko na nga rin dyan yung dalawang puso ng saging na sigurado ako naluto na. Meron din palang baon yung kapatid ng asawa ko na saba na saging at saka maliit na piraso na Na atay ng baboy, kaya naman inihaw na rin namin. Meron din palang nilagang kamote at meron din kaming baon na mainit na tubig, kaya naman nakapagtimpla kami ng kape. At nung naluto na nga yung iniihaw namin na atay ay ginayat ko na rin kaagad. Ito na lang kasi yung hinihintay namin na maluto para makakain na kami. Ito palang atay na binaon ng kapatid ng asawa ko ay nalaga niya na daw to, pero inihaw pa rin namin dito ng kaunti. Meron din pala kaming dalang suka. Sasamahan ko lang to mamaya ng bagoong at pwede ng pagsawsawan ng inihaw na isda. At pagkatapos nga niyan, pagkatapos kong magayat ng atay ay kumain na rin kami kaagad. Napakasarap talaga kumain dito sa may ilog, lalo na kapag ganitong tanawin yung mga makikita mo. Tapos sasamahan mo pa ng kape na puro. Naku, talaga naman parang walang matitira sa aso. Nakapunta na rin pala ako dito dati, isang beses pa lang, at sabi ko nga nung pumunta ako dito, babalik ako. Napakaganda naman kasi talaga ng tanawin dito, lalo na kapag malinaw na malinaw yung tubig. At pagkatapos nga namin kumain lahat dyan, yung mga natira namin ay ibinigay namin sa mga aso. At pagkatapos naman namin kumain dyan, ay nagtambay-tambay lang muna kami dyan ng kaunti at pagkatapos ay umuwi na rin kami. So yun lang for today's video and thank you for watching!